Sa bawat araw na dumadaan ay lalong nagiging agresibo ang China sa Pinas. Pero alam ba ninyo na may bagong super weapon ang Pilipinas? Pero hindi ito missile, hindi bomba, at lalong hindi nuclear. Ang pinaka-powerful na sandata natin ngayon ay alliance. Pero bakit kaya sobrang threatened ang China dito? Sa video na ito, aalamin natin kung paano naging super weapon ng Pilipinas ang mga bagong alliance nito. At baka magulat kayo sa dulo kung gaano kalaki ang epekto nito sa buong mundo. Sa malawak na karagatan ng South China Sea, may nagaganap na malaking pagbabago. Ang Pilipinas, na dati tila maliit na manlalaro sa pandaigdigang arena, ay ngayon bumubuo ng malalakas na alyansa na posibleng magbago ng balanse ng kapangyarihan sa Timog Silangang Asya. Pero bakit nga ba ang mga alyansang ito ay tinuturing na super weapon ng Pilipinas? At bakit dapat mag-alala ang China? Tara, talakayin natin ito sa isang stratejikong pagsusuri. Unahin natin ang mga alyansa mismo. Unti-unting pinapalakas ng Pilipinas ang mga depensa nitong relasyon sa mga pangunahing pandaigdigang kapangyarihan tulad ng Estados Unidos, Japan, Australia at Canada. Mga kapatid, nabalitaan na ba ninyo? Ang Pilipinas, Australia, Canada at United States ay nagsagawa ng joint military exercises sa West Philippine Sea. Isipin nyo yan, apat na bansa, isang layunin. Pero ano ba talaga ang ibig sabihin nito? Ayon kay General Romeo Brawner Jr., ito raw ay para enhancing cooperation and interoperability between our armed forces. Pero sa simpleng salita, parang sinasabi nila sa China na, "Hoy, hindi kami nag-iisa." Ang military drills ng Pilipinas parang food trip sa samgyupsal. Pero imbes na nag-grill ng pork, nagbabalitaktakan sila ng strategies para malamangan ang local bully, ang China. Lahat invited, except, syempre, yung bully. Pero hindi lang yan. Kamakailan lang, pumirma tayo ng Defense Pact sa Japan. Ibig sabihin, pwede na silang mag-deploy ng troops dito sa atin at tayo naman sa kanila. Parang exchange student program, pero puro sundalo. Kasi ang Pinas at Japan ay parang dalawang best friends na nagkasundong laging magkakasama sa laban. Pag tinangkang gipitin ng China ang isa, parang kinakalaban nito ang tag team na parehong black belter sa karate. Good luck na lang.
Pero bakit nga ba mahalaga ang mga alyansang ito? Simple lang. Ang mga ito ay kumakatawan sa isang kolektibong puwersa na kayang kontrahin ang anumang regional na mananakop. Ang pinagsamang lakas militar ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito ay bumubuo ng isang matinding panangga laban sa anumang tangkang pagpapalawak ng China sa South China Sea. Ngayon, tanong ko sa inyo, bakit kaya gustong-gusto ng ibang bansa na maging kaibigan tayo? Kasi ang lokasyon ng Pilipinas sa Indo-Pacific ay parang nasa best seat ka sa concert. Lahat gustong maging kaibigan mo kasi ikaw yung may pinakamagandang view. At pag may nangyari, ikaw yung unang makakaalam. Sa heograpiya, ang Pilipinas ay nasa isang kritikal na posisyon sa rehiyon ng Indo-Pacific. Ang pagkakaroon ng kontrol o impluwensya sa Pilipinas ay nangangahulugan ng access sa mga mahahalagang sea lanes at kalapitan sa iba pang mahalagang rehiyon tulad ng Taiwan at ang mas malawak na South China Sea. Sa strategy, ang mga bansa tulad ng US, Japan at Australia ay tinitingnan ng Pilipinas bilang isang kritikal na kapartner para mapanatili ang balance ng kapangyarihan sa Asia. Sa pamamagitan ng pag-alyado sa Pilipinas, ang mga bansang ito ay maaaring kontrahin ang impluwensya ng China habang tinitiyak na ang rehiyon ay mananatiling bukas at malaya para sa freedom of navigation. Isipin nyo, tayo ang parang security guard ng pinakamalaking trade route sa buong mundo. Kaya naman, kahit ang Canada na sobrang layo sa atin, gusto tayong maging kaibigan. Bukod pa rito, ang Pilipinas mismo ay aktibo sa paghahanap ng mga alyansa. Sa pamumuno ni President Ferdinand Marcos Jr., ang bansa ay tumalikod mula sa China-friendly na paninindigan ng nakaraang administrasyon at mas pinili ang pagpapalakas ng relasyon sa mga tradisyonal na kaalyado. Malawak ang suporta ng mga Pilipino sa pagbabagong ito dahil nakikita nila ang US at iba pang kapartner bilang mapagkakatiwalaang alyado sa pagtatanggol sa soberanya ng kanilang bansa. Parang nag-iipon lang ang Pinas ng superhero team. Nandyan si US bilang Iron Man, si Japan bilang Captain America, at si Australia bilang Thor. At ang China? Well, nag-uumpisa na niyang mapansin na baka siya si Loki sa eksenang to. Pero, alam niyo ba na may isang dating presidente na hindi masyadong sang-ayon dito? Tama. Si dating Pangulong Duterte mismo ang nagsabi na hindi raw maganda itong ginagawa ni Presidente Marcos Jr. Anong masasabi niyo dito? Kayo ba? Sino sa dalawa ang tama?
Dapat ba tayong makipagkaibigan sa US at Japan o dapat ba tayong magpaka-close sa China? Pero hindi lang yan. Meron din tayong napakaraming marine resources, isda, langis at iba pang yamang dagat. Parang tayo yung mayamang kapitbahay na gusto protektahan ng lahat kasi baka mamaya sila rin makikinabang. Ngayon, bakit dapat mag-alala ang China sa mga kaganapang ito? Alam ng marami na ang mga ambisyon ng China sa South China Sea, kung saan inaangkin nila ang higit 90% ng mga tubig dito. Sa kabila ng isang international tribunal ruling na nagsasabing walang legal na batayan ang mga ito. Ang agresibong aksyon ng China tulad ng mga kamakailang insidente sa pagitan ng mga barko ng Coast Guard ng China at Pilipinas ay nagpapakita ng tensyon sa rehiyon. Habang lalong pinapalakas ng Pilipinas ang mga alyansa nito, mas lalo nitong ginagawang complicated ang anumang strategy ng China in the region. Ang mga alyansang ito ay nagdadala ng lakas militar ng ilang bansa sa mismong bakuran ng China. Para sa Beijing, nangangahulugan ito na anumang tangkang dominahin ng South China Sea ay maaaring harapin ng isang koordinadong tugon mula sa isang koalisyon ng malalakas na puwersang militar. The strategic calculus for China becomes far more complex and risky. Kasi naman itong China, gusto lahat ng dagat sa kanila, baka pati yung Pacific Ocean one day nasa historical claim na nila. Yang pag-aangkin ng China sa South China Sea, parang pumasok ka sa buffet, kinain lahat ng pagkain, tapos sinabing kanila na yung mesa. Ang Pilipinas at ang mga kaalyado niya parang restaurant staff na nagsasabing, "Hoy, bayaran mo muna bago ka mag-astang may-ari." Pero alam niyo ba kung ano talaga ang dahilan kung bakit sobrang threatened na ang China sa mga alliance na ito? At ito ay may kinalaman sa isang nangyari noong 2016. Noong 2016, nanalo tayo sa isang international tribunal laban sa China. Sinabi ng korte na walang basehan ang claim ng China sa halos buong South China Sea. Pero hanggang ngayon, ayaw tanggapin ng China ang desisyong ito. Kaya nga, sa tuwing may joint exercises tayo kasama ang ibang bansa, para tayong nagpapaalala sa buong mundo, "Hoy, may karapatan kami dito!" At sa bawat bansa na nakakarinig sa ating sigaw, ay nagbibigay ng latak sa image ng China sa international community. Ngayon, mga kababayan, ano sa tingin niyo? Super weapon ba talaga ang alliance para sa Pilipinas? O baka naman, mas malaki pa ang magiging problema nito sa hinaharap? At kung kayo ang tatanungin, ano pa ang dapat gawin ng Pilipinas para protektahan ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea?
Abangan niyo ang susunod naming video para malaman kung ano ang magiging epekto nito sa ating bansa at sa buong mundo. Huwag kalimutang i-like, share, at mag-subscribe para sa more updates. At syempre, iwan niyo ang inyong mga komento sa ibaba. Salamat sa panunood. PulsePoint signing off.